Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang magkahiwalay pong kaganapan kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards sa araw na ito at ng mga nakalipas pa po, ano? Ang pag-uusapan po natin ngayon dito ay yung laki pong pagtataka. Yung laki pong pagtataka ng fanbase ng isang Maine Mendoza na bakit nga ba hindi na nila kayang itayo ang isang Maine Mendoza sa showbiz sa mga panahong ito. Ang dami ko kasi nagtataka na bakit daw noon laging kapag may event sa Maine Mendoza, laging dumog ng tao. Da- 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 dati daw kapag ka merong event sa Maine Mendoza, talagang napakaraming bumibili ng kanyang mga ini-endorso. Bakit daw ngayon ibang-iba na? Ano nga bang nangyari? Bakit nga ba sinasabi ng mga netizens na hindi na siya kayang itayo, ano, ng mga natira niyang fans, lalong-lalo na ng mga main, main fans daw, di umano. <laughs> Okay? At ng mga toxic ArMaine fans. Lahat po yan pag-uusapan natin. Nung una pa lang naman kasi, 'di ba, sinabi na natin, kapag itong uh, karera ni Maine Mendoza ay inasa lamang po, ano, dito po sa mga uh, main fans, lalong-lalo na po sa mga toxic ArMaine fans, eh wala pong mangyayari. Ngayon, ito na po, nangyayari na, no? So bakit nga kaya? Pag-usapan natin yan. Habang si Aldenrichards naman po ay patuloy pa rin po ang paninirang uh, talagang uh, kanyang kinakaharap. Sinisiraan po siya ng sinisiraan nang sa gayon ay hindi po matuloy ang iba niyang mga proyekto. Isa na nga po rito ay yung uh, nais pang pag-agaw ng proyekto sa kanya nung Daimos. Alam niyo yung Daimos, di ba? Magkakaroon ng adaptation. Gusto po nilang agawin to kay Aldenrichards at bigyan po ng, uh, uh, ng break, ano? Ito pong si Panot. Si Panot daw po ang kinakailangang ilagay dyan sa Daimos at hindi sa Aldenrichards. Paano nga ba nila ito naisingit? Paano nga ba nila ito nasabi? Lahat po yan ay pag-uusapan natin sa mga sa mga pag uh, uh, sa mga pagdaloy po ng ating uh, usapin ngayong araw, ano? At bukod nga po riyan, ano, kung kayo nga po ay nood na nood ng mga video updates natin pero di ka pa nakasubscribe, nako, mag-subscribe ka na. At narito mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin dito lamang. Unahin natin ang naging komento ni Miss Ellen Amurao. Sabi niya rito, "Good evening Mister Pinas, tama ka. Kung tunay kang fan ni Maine Mendoza, no, hindi mo dapat ipagkalat ang ikasisira ni Maine. Pero in reality, mula nung ilabas ang fake proposal, doon na nag-stop ang mga endorsement ni Meng dahil sa kamalasang dala ni Panot. Diba? Baka natakot ang mga advertisers na madamay din sila sa kamalasan ni Panot, no? Si R J naman ay hataw sa sobrang dami ng projects, ano? Na kung iisipin mo ay parang wala na siyang pahinga. Sana ay maging concerned si R J sa health niya dahil he's getting, uh, he's not getting any younger, ano? Sabi nga, sabi nga ni Meng, ano, noon eh wag wag kayod uh, forty anyos. Ano? Thanks, Mister Pinas. Stay healthy and God bless. Stay healthy rin po, Miss Ellen Amorao. Well, hindi naman po natin maikakaila yun, ano, na mula nang, magmula nang pumutok ang uh, sarsuela, kasama po itong si Panot, ano, uh, sa tabi po ni Maine Mendoza, no? Eh talagang bawas-bawas talagang endorsements niya, 'di ba? Napakarami pong mga uh, advertisers ang hindi na po kumukuha ng isang Maine Mendoza. Lahat yan pag-usapan natin maya-maya lamang, ano. At uh, ang ikalawa naman natin, natin komento ay mula naman po kay Miss Sabina Cartativo. Sabi niya po rito, hindi mapapantayan ng salapi ang kaligayahan ng isang tao. Wala namang mawawala kay Maine. Kahit ayaw nyo sa kanya, kayo ay hindi kawalan kay Maine. Ang mga Mainers ay hindi mawawala at hindi maramot sa ikakaligaya ni Maine, ano? Mag-boycott kayo hanggang gusto nyo, walang mawawala kay Maine, ano? Pinagdadaanan na ni Maine ang uh, kasika, pinagdaanan na ni Maine ang kasikatan na hindi naranasan ng iba. Basta kami, Maine lang, ano? Masayang buhay. And salamat po, no, sa inyong uh, ito ito ho yung sinasabi ko sa inyo. No, marami tayong mga kaibigan dito na mga Maine fans lang din talaga. Pero marami rin naman tayong kaaway na mga toxic Maine fans. Okay? Kaya nga ito na ho yung uh, time, ano, na hindi dapat natin isinasara ang ating mga isipan na, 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 na nasa iisang komento lang po tayo. Marami rin din po tayong mga subscribers na mga Alden fans lang po, pero matitino po sila, 'di ba? And they don't uh, they, they don't feel any uh, ano bang tawag natin, awkwardness, ano? Na hanggang ngayon eh talagang patuloy nating minamahal ang isang Maine Mendoza at Aldenrichards together, 'di ba? Kasi nga they really support Maine Mendoza and Aldenrichards. Salamat po, Miss Sabina Cartativo. At para naman po sa ikatlo nating komento ay mula naman po kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, anong klaseng mga fans meron si Menggay? Abay sila pa mismo ang naninira sa kanya. 'Di ba? Mga fake, palibhasa, pinipilit kasi nilang i-push ang uh, mag-quit, ano, na mag-quit na siya sa showbiz, ano, dahil lang sa isang fake husband. Nako, ha? We're not born yesterday. Gets na gets natin yan. Style nila bulok, whatever. 'Di ba? Basta tayo happy na naman. Pag si R J eh nagmamadali tapos tapos na ang taon, ano? <laughs> Ta- uh, tapos na, na taon pang Saturday ba yan, ano? Sa T V five studio, alam na this, natural, ano? May susundin na magandang wi- may susunduin na magandang wifey. Nako, Tisoy. Pakita mo na nga ang kampo ni, pakita mo nga sa mga kampo ni Bakla na ikaw ang legit husband ni Menggay. Mahirap kasing itago ang katotohanan, no? Anong mga ano ano mga asyumera, 'di ba? Tumabi-tabi nga kayo, enough na. Kasi sa paggawa-gawa ng istorya, ikwento niyo sa barbero, ha ha ha. Thanks, Mister Pinas. Blessed Sunday to you and uh, L W. L W rin po, Miss Doris Latupan. Well, hindi natin sila masisite, masisisi.
In the first place. Di ba? Hindi hindi natin sila masisisi in the first place kasi nga nagtiwala sila na without AlDub fans, eh kayang-kaya ng mga, ng mga toxic mainers na itayo ang isang Maine Mendoza. Di ba? Yan ho yung mga pag-uusapan natin maya-maya lamang. At uh, bukod nga riyan, ano, um, ang dami kasing nagpupumilit, napakaraming nagpupumilit na live daw lahat ng pinaglalabas ng mga E A T, live na live daw po lahat yon. O sige, para ho doon sa mga nagpipilit na talagang live na live yung mga pinapagpa-, pinagpapapalabas nila si E A T, pakipaliwanag po ninyo ang lugar kung nasaan sila kanina. Nakita nyo naman, di ba? Nakita nyo naman na tirik ang araw. Pero kung kayo ay nakatira malapit lang sa lugar na yan, masasabi nyo po na hindi live ang ginawa nila. Dahil tirik na tirik ang araw nung sila po ay nag, uh, nagpalabas ng sugod bahay sa E A T. No? Hindi po yan live. Alam nyo naman po kung anong schedule nila. Alam nyo naman po kung paano uh, magtrabaho ang scheduler na meron po sila dyan sa E A T. Okay? Kaya nga sinasabi nila na uh, araw-araw naman daw pong busy si Maine Mendoza doon, dyan sa E A T, ano? Hindi po. Ulitin ko lang, wala na pong ibang proyekto pa ang isang Maine Mendoza kundi E A T na lamang. Wala rin pong bagong endorsements na pumapasok. Bakit kanyo? Dahil po yan sa kagagawan ng mga kumag na talagang hindi tumigil po, ano, sa pangsasarsuela dito po kay Maine Mendoza. Okay? Ngayon pag-usapan natin. Ang daming nag-aakala at dami, ang dami-daming nagtatanong na Mister Pinas, bakit po ganito yung nangyayari? Akala ko po ba masisikat pa si Maine Mendoza dahil sa sarswelang ito? Which is not true. Ang, ang goal po ng sarswelang ito ay sirain po si Maine Mendoza at aldenrichards in the first place. At kapag magkahiwalay na nga po sila, sisirain pa nila ang isang Maine Mendoza at isang aldenrichards ng tuluyan. Para nga naman sabi nga nila, masawata yung uh, kung, kung dati eh baga pa lang eh dapat pinapatay na. <laughs> Ganun yung kanilang paniniwala. Pero hindi po doon nag uh, hindi po doon nagtatapos ang lahat. Okay? Ngayon nararanasan po nila ang pinakamahirap na yugto ng buhay ng isang Maine Mendoza sa showbiz. Ulitin ko, sa showbiz, hindi in in reality. Okay? Dahil syempre, alam naman po natin na kapag ikaw ay nasa peak ng kasikatan, hindi ka mawawalan talaga ng, uh, hanggat maaari, hindi ka nila aalisin. Hindi ka nila aalisan ng endorsements, hindi ka nila aalisan ng proyekto. As much as possible, every day, makita ka ng mga tao, gagawin po nila yan. Okay? Pero dahil nga po sa, ito nga po yung style ng E A T, gusto nila, ang laging sikat lang, T B J, at kung sino-sino pa dyan, eh, yan o nangyayari ngayon kay Maine Mendoza. Pakiamin nyo na lang po. Okay? Pakiamin nyo na lang po na without AlDub fans, hindi po kayang itayo, no? Sa tugatog ng tagumpay ng mga toxic mainers at mga R-Main fans, itong si Maine Mendoza. They still need AlDub Nation.
Okay, kaya nga ang dami nagtatanong, lalong-lalo na po yung uh, si Ate Tyrene, no? Ano na kaya nangyari sa mga fans ni Ate Maine? Ate Maine ang tawag niya. Ano na kaya nangyari sa mga fans ni Ate Maine? Uh, dati, lagi siyang nagna-number one sa Twitter. Ngayon, wala na. Hindi na rin talaga ganun kaingay ang kanyang pangalan. Well, wag ko kayo mag-alala. As long as nandito tayo, patuloy pong pagsuporta natin kay Maine Mendoza. Whatever happens, no? Talagang uh, basta pagdating kay Maine at kay Alden, eh talagang uh, pantay po ang ating treatment sa kanila. At ito na nga, ano, hindi pa rin nila tinatantanan ng isang Aldenrichards para lang po maagawan ng proyekto. Siyempre, sabi nga nila, ang bunga, ang, ang punong-puno, no, no, hitik sa bunga ay siyang yung, siya yung binabato talaga para malaglag ng malaglag, di ba? So, ito, ito na ho yung nangyayari. Si Aldenrichards po, ano, eh gusto pang agawan itong mga ArMaine fans ng proyekto. Si Panot daw ang dapat na ilagay sa Daimos at hindi raw ang isang Aldenrichards. Well, uh, una sa lahat, eh hindi po welcome sa G M A. Okay? Hindi po <laughs> welcome sa G M A ito pong si uh, Panot. Okay? At ang lead star talaga nila dito ay si Aldenrichards. Pasensya na ho, kahit na gusto nyo hong ilagay dyan si Panot, hindi yun mangyayari. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.